So, Trono sa Oro, uh, Julio de Lubia na sa Barako Barn Food Hub, Cagayan de Oro City bay. Uh, second uh, at uh, battle karong gabi una bay. So, uh, Trono sa Oro magsaba. So, uh, special shoutouts day bay sa tanan tong uh, uh, ni, ni, uh, ni Dayo diri bay gikan pag-Iligan, gikan pag-Initao, uh, except kay Methodical. So, uh, so na to bay, Battle M C on my left. Gikan pag-Iligan bay para sa tuwa. Introduce yourself.
Um, yo, Sitio Orpen zero six three Dimokaya sixty-three Brims Street Bangin. Yo.
Yeah, uh, M C to my right. Uh, introduce yourself.
Yo, DRZO. Shout out sa mga kauban.
So, nakadaog sa coin toss bay si DRZO. So, yang gipili na muna si Sitio. So, uh, first round para kay Sitio, T S O game.
Yo, Tiso, game! Sapa, game! Yo, DRZO, kumusta? Imo ang pagkagara. Kay gara kay Miss G C atong tryouts. Huy, ayo sige paggaba ako napili kay na-choke. Pero pili jud ko ato anay daghan pang dada kay kani ko makaduol kang liyaw. Mura bag na ay beef niya ang pangutana og nakadaog baka kay gara kay Miss G C atong tryouts. Ana siya kigahi na daw nig dugo karon mamalas sa old blood. Connect. Old blood. Oh my God, well, gagamit ka Ginoo ka usa karon akong isagad. Gipraktisan kag straight bisag nabisi ko sa job kay di man tawon ni matawag nga duplicate. Mas matawag kang copycat kay mala Emar bumitaw. Pero wala now sa industriya ang putik. Kingkoy kay kag mga sinuwatan. Nga bura ba og comic o mala imperno imong spit. Pwes lumsan di ka sa kong balod nga tubig. Mao ngay pagpabuwang-buwang sa gailigan kay say act like psychotic o walay naka-G. Walay naka-G, iligan. Psych, buang, psychotic, lisod yun na tagnaon nga bura ba og logic kay magkatawa kay kuha ni niya. Mga maydi niya sa F B. Halimang kagapabukid nga naka Y two K. May tawag si Moana, Y two K nga hippie. Kay kusog lagi daw ni siyang mudagkot, maoy permi niyang tabi. Kaya kung mudagkot man sad ko, pero pagmamatay na ni. Kay unsa man di nakabutuhan niya. Nga wa man maili imong ngalan, nagkalayo daw. Uy, unsa may imong naabtan. I don't fuck with these pussies. Igo ra man ni silang papiskan nga mura bag nakuratan kas pagsyat. Bang! Nga bura ka gipitkan, di mapawong akong kahype, nga bura bag metal.
Pasak na ka sa kuang slap. Oh, karinyo brutal. Gusto ka maguba sa pipe load? Hmm. Yes, come on. Bumbahan kag muffler. Ug tinuod jud ka nga Bisayawa, imong baba kay stapler. Ay.
Parehang tagak sa tryouts. Kalahian lang ni todo ko. Ikaw nagkalatra ka sa scene, pues ako'y muhinlo nimo, boss. Gitagaan ko nimo guwaka. Promise sa ako mo admit. Di ni kalingkod sa trono, maskin sa iyang pangalan na ay si Trono Game. Isa ka bulang pagsulat og nagbabad ko's papel. Gusto kag init nga laro, pues mao ni ang way to the hell. Ang kainit ang tusa, way mabilin resulta. Kung maabon, kung maabon ni inyong bata, tsak sala na niya, pero palakpakan. Kaysa duelo ni Respitar, feeling writer ning bugo, pero sa ako di mo pasar. Utukan ni mong atbang mapadikit na sa Rizal tagus bala sa imong liog cause of death ni Del Pilar o writer. Rizal, utukan, Del Pilar, ako nang gi-elaborate. Mas nagets na ninyo akong unat basic ra mag-elevate, pero sa battle nilang Krikor, panay choke niyang sita. Walay na storya sa akong giingon, literally tako manglipa, nakitaan kaglika, pabaya ni sentro. Kung sa battle na ay mock, akong block mo tumbo. Gakawala ka sa sulat pa ni starter na kupo. Sitwasyon mao'y nag-switch para makita kang hubo. Mga kalahi ni Badang atay niabot sa Cagayan. Kung sa ako ka mag-choke, pangalawang beses na yan. Kita na ninyo among gap. Ako solid when I write, di malabo nga mabulsay nakasentro akong sight. Tsak tumba pati ang mic, panaugan na ni Mike. Terorismong kapabuto pero na-encounter ko mo strike ug last. Ako nga ni mga bay, magpakitag talento. Sa mga nisuporta diya, salamat sa inyo. Ikaw, you're doing this for fucking clout. Kung nianhi kang magpasikat, bro, shut your fucking mouth.
Ana siya, yo, Ronto. Shut your fucking mouth. Baho kay kag baba. Sige pisik imong laway. Kahugaw ba kayawa? Yo, round two game. Paunlakan tong mga to.
Para naman may magaling. Ang salitang pagiging humble, huwag niyo po sa aking iambing. Huwag nang subukan pang languyin. Utansyahin ang aking lalim, walang ubratong isdang oro sa kaharian ng mga pating. Hindi mo ba naisip yan ay katangahan? Niloloko mo ang iyong sarili kahit alam mo naman. Kung dala mo puro jokes, pre. <laughs> Tatawanan ko lang yan. At kung puro naman yan bars, doon ka sa City Jail magyabang. Wala kang laban sa paghatol ng mga hurado. Pag binayaran ko maya... Wala kang laban sa paghatol ng mga hurado. Pag binayaran ko mga yan, this is a barrel of a barrel. Ito'y riot malamang. Sapagkat napasama ka sa iba. Kaya ugali mo'y biglang nag-iba. Ibahin man gali nis mga yan, no? Sadyang meron talagang pinagkaiba. Kay kuyog nimo puro siyagit. So gipatunayan gyud nimo mura nag Japan surplus ang C G Y kay zero eight eight. Pero respeto sa iya ara ko gahit. I'm too fucking psycho. Pero dili man ko hypocrite. Sadyang bugo na jud kay kamurap. Weirdo kay kaboy. Lawom kay kang mga sinuwatan. Pero di ka kaibaw mo langoy. Paunanay na lang tanduwa kisay una makaabot sa tumoy. Di ka mahimutang, ako'y makapaanoy.
Bo, ikagbaba, bay.
So,
Di makaya, bay. Aba. <laughs> Game. Sa pangalawang ikot ng ruleta ay mga tao'y huhusga na ang bandera ng Iligan nagadagarang tutumba di lang sa linya binurda, sa entablado binura. Itong galing ng Iligan ay lilisang pugot na kaya sityo. Huwag mo kong andaran, di ka nga nakalusot sa taga-Initaw, paano pa sa batang Cagayan. Dala-dala niya init niya, pero sa akin nire-retire. Ito'y apoy na pabilog, ito ang Pacific Ring of Fire. Itong bata'y tatablan, puro init ang na-earn. Sa sobrang init ko na dito'y kay nagka third degree burn. Tusta na to ang bata, mga linya ko'y ignite. Uulanan ka ng apoy, ito'y metamorphic dolomites. Kung brutalan man ang tema'y patawarin niyo ako. Kung sa gubat ka nakawala, wag ka ditong mag-inaso. Naway malinaw ang lahat na teritoryo ko to. Naging impyerno na ang trono at ika'y naabo. Puro apoy ang nilaro, Natural, pagugulungin at masusunog tong babad sa kemikal. Kita nyo sa pisikal, anyo niya ay wasak. Kung babad ka sa kemikal, ako sa sulat nagbataka. Lirikalan forte ko, tinapat ka sa mamaw, binaba ko level mo. Kita nyo nagpakababaw, puta ako na nag-adjust. Alam niya ng iba, kung nilaliman ko pa dito, puta tong sit di masalba. Limang taon na ako sa rap game. Ako'y trese pa lang noon. Naging trese estilo ko pero tumatak at bumaon. Sa ika-trese, lalamayan tong bata na patapon. Abangan nyo battles ko, lalamunin ko buong taon. Nasaksihan nyo ng lahat kung paano magwala ang DRZO. Dito sapat ang hinain, itapat nyo sa akin Supremo. Yung tipong pukpukan na duelo, basagan na to iho. At isa lang masasabi ko, at yun ang putang ina mo.
Masasabi ko rin ay, tangina mo din. Yo, round three game! Karon nako imong kaakbang, tagak na kaditso, walay silbi imong bangbang kay mas buto akong pabuto, imong karir di mo lago kaysa ako ka mo lagugo, kay kung buto ka mas buto ug mabutan ka sa akong buto kay easy as fuck. Gibuak kasi imong battle as the same kay bisan pag ipatakilid. Wa japon ko'y maanggel. But shall not kumpiyansa. Piti ka permis punchline nako like I'm a boxer mong di gyud pwedeng may kumpara ning yutaan lang sa kuko. Sa naa gyud title sa kung round one o round two, ah, round one o round two, sa akong kainit dali ra kayong naabo. Umakadaog ka sa ako aning dula, abura na pud kag nakadaog sa loto oh. Kay kung muasta grabe ka ay para ma-blood. Hmm? Init permi akong dugo oh, wa na po'y naka-G. Wa na po'y naka-G. Hi, blood. Way naka-G. Hi, blood. Inga na ko magpakulo oh. Makalagot kay kag nawong. Bura kag si Diyos mo ika. Unsa to imong gingon? Gusto ko Tagalog, di ba? O sige, Monica. Papliya, pliya. Wa ko mo'y naambag diri sa sinoy. Pagilo mo diya. Ang gara nyo pala manamete. Bisaya man ko. Di gyapon na magsilbi sa akong pagkagara at tandaan mo. Biyasang mapanakit sa lirikalan, aking sinasampit kalakit na pisikalan, madilim na silid. Isa sa aking naging tambayan, ako'y alimaw sa liblib na di mo pwedeng pasikatan. Kay.
Mahigit dalawang buwang nakakulong sa kwadrado na madilim. Magpapantay ang paa mo pagkaapak sa tinanim. Di ka bubunga sa kultura kung bitaw mo ay bitin. Kung balaan ng mantala, pues ang DRZO sambahina. Lumuhod ka sa harap ko, damhin mo aking presensya. Ituring mo ko na Diyos mo, mapapadiyos ko kapag wala na. Pero isa ka lang sa alagad, ako God na sa istorya. Di lang to basta alamat, isa ako sa mitolohiya. Matagal ba na-diskubre? Nadiskubleto ang bano. Biruin nyo, nagukay pa si Lex para makakita ng ginto. Isang diamanteng nanahimik sa malalim na lugar kung saan natukoy ng eksperto ang diamanteng natural. Matagal ang diamanteng natural. Matagal akong bumabattle online. Standing ko eighteen three. From Bigo to personal na dumina mga wannabe. Malayo agwat na tinamigo. Inaangat ko'y lirisismo. At bago pa ako nagtrono sa oro na may trono na ako sa Bigo. O nagyabang lang konti. Ginaya style nyo. Masagwa sa pandinig, ba't ganyan disenyo ngayon? Lang ba na sita? Sa baguhan pa mismo? Merong agwat estilo pero pareha plano o tarantado. O nahinaan? Well, your written doesn't count. Kung mahina aking flow, pues aking written na paloud. Papatayin ka gamit sound, you will miss identity. Ikay matatakot sa tugtog, ako ang music entity. Kaya Sir Lex, ba't ito'y binigay? Mas lumalakas ang DRZO pagtungtong sa C G Y. Di nyo lang namamalayan, matagal akong nagmamasid. Kung gibaan at salantaan ako dito ang balakid. Inangkin na yan ni Lex, pero di ko tinabla. Fuck that B L K D, ako'y poison na magdala. Stay away from the children, yan ang sinisigaw nila. Malalason to ang bata, ikay mamamatay na kung si G L Godlike, pues ito ay well played. Kung ang G G good game, aking D G downgrade. Stepping stone mo'y arcade, stepping stone ko'y Ice Age. Kung ang sitio mind game, pues ang DRZO Rampage.